Para sa mga kabataang Pilipino na nagtapos ng K-12 Basic Education Program. Sa ilalim ng CSC Resolution 2500229, maaari nang makwalify ang first level government positions ang mga nagtapos ng grade 10 at grade 12 sa ilalim ng K-12 curriculum. In-update ng CSC ang dating requirements para sa mga posisyong clerical, custodial, at iba pang sub-professional roles sa gobyerno. Ngayon, kinikilala na ang mga sumusunod na grade 10 completers simula 2016, grade 12 graduates simula 2016, at mga nagtapos ng TechVoc track na may TESDA NC11 or rather NC2 certification. Layunin ng pagbabagong ito na bigyan daan ang mas maraming kabataan na makapasok sa serbisyo publiko bilang tugon sa reforma ng K-12. Paalala ng CSC, bukod sa educational requirement, kailangan pa ring tugunin or tugunan ng mga aplikante ang iba pang requirements gaya ng mga relevant training, experience, at civil service eligibility. Panoorin po natin ito.